Yun! Yun! <laughs> Yun! Ayos! Yan. Sige, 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 sige! <laughs> Yun! <laughs> Oh, yun. Kapatid na kuting, lima. Iba-ibang kulay nila. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So, sa video ito, kung napapansin nyo yung tubig, pangat na, grabe. Hindi man gano'ng nagulan-ulan dito sa amin, dito sa Pampanga. Pero ngayon, lubog na mga kabida. Ayan. Sobrang lakas na ng tubig na to. <laughs> Grabe. Hindi man nagulan ulan dito mga kabida, kakaunti lang, hindi talaga kalakasan, yung pa lintik-lintik lang. Pero ngayon, grabe na yung tubig. Kaya nagmadali ako kanina nung inatid ko si Baby Kabida. Nakita ko yung ilog, sobrang taas na. Kaya yan, <laughs> mga kabida, nagmadali ako pumunta dito. Grabe. Ang bilis lang. Kahapon, kalmado pa itong ang ilog na to. Yung gaya dati, pag nangingisda tayo, ganun lang kalalim ang tubig. Ngayon, eto na siya. Grabe na yung tubig. Kaya, <laughs> ito yung naisip ko, yung bangka natin, oh. Baka matanggal na tong kahoy na kinakapitan niya. Mawala na siya. Huh. Kunin ko muna yung pang limas natin ng tubig. Grabe naman ang pangyayari na to. <laughs> Buti na lang. Kung nagulan na lang, palalo siguradong tawag nito, lalaki to. Eh. Yan, may tubig na dito pero alalay lang tayo. Kasi malalim na dito mga kabida. Merong kahoy na dito na aapakan ko. Uy, wala. Nawala. Nawala yung kahoy. Ay, ito.
Yeah, shoutout po pala kay Ma'am Miles Salonga. Yan, shoutout po from England.
Nawala yung kahoy na malaki dito. Ay, ito. Ah. Nandun yung bangka natin. Grabe, saan ko kaya natali ito? Delikado to. <laughs> Yan o, malambot na siya. Malalim na to. Baka maputol na siya. Saan ko lalagay yung tali niya?
Wala. Grabe naman. Tinali namin ata to sa baba. Lakas ng tubig oh. Kailangan ko tawagin si parang Dennis. Mahirap na dito, baka delikado, mag-isa lang tayo. Delikado mga kabida. Nandun pa yung pinakadulo niya. Yung tali nasa baba. Delikado. Kailangan ko tawagin si parang Dennis. Di kaya natin to kasi baka mataob tayo. Mahulog tayo. Mag-isa lang tayo. Kailangan may kasama tayo. <laughs> Napakadelikado nito. Mahirap tong gagawin ko na to kung gagawin ko yun. Delikado tayo. Tawagin ko lang si parang Dennis. Tapos padalan ko na lang ng kutsilyo kasi nakatali doon sa baba mga kabida. Delikado na yung bangka natin. Delikado tayo pag natawag tayo dito. Tawagin ko lang si parang Dennis. Sana sumagot. Ayun, sumagot. Yan, tawagin ko lang mga kabida. So, yun mga kabida. Dito na ako sa tubig at nandyan na rin si parang Dennis. Pahawak ko lang sa kanya to. Para in case na mahulog ako, meron akong kakapitan.
Sige, <laughs> dito ako.
Yan, tayo na lang magbabasa.
Patong megan kay.
Alam, may pakakain pare.
Hindi, patong megan. Bili mo na, bili mo na. Ah, pa. Gayobnan.
Dito tala lang din.
Sige. Kawe ka siguro. Kawe ka.
Alakbag ko. Alakbag ko.
Alawar kilalam.
Ating karakatalas kasi yan.
Bula mo pa, alawar kilalam.
Ay, <laughs> alakbag ko.
Lagi eh. Sayo lang.
Ibili eh.
Ay,
<laughs> Ay, ginawa eh.
ay, pwede ko palang tungtong.
Pwede, yapin yung kahit yan.
Kaya ko mo.
Yung problema, itutungtungan mo, baka patong yung bangkata.
Lalambot yun. Hindi kaya pwedeng sungkitan.
Ali, tanggalan mo pa mo yung kay pare, yung makakay.
Ay, tama ka ba? Yan. Ito.
Ito.
Ano na ito? Okay lang, may takbo talaga. Sayang pala na eh. Hindi niya palang baboy. Ah, lako mo na, hindi na dito. Hindi malalam. Yan mo ah.
Tulog ko ka.
Asa nga, wala ko tumingin doon. Ha?
Wala ito.
Argla. Kala ko mga kabida, malalim. <laughs> Si Martins na lang. Takutin ako eh. Ano talaga. Isangan dyan eh. Eh. Are.
<laughs> Gilid ko gid.
Ha? Ha? Ay ka. Bawa kaya to para mula ko yung bagyan. Ay! <laughs>
Dali ka na. Ano pa? Kuno may lubid.
Ay! Muntik na naman tumawala. Malambot na yung kinakapitan niya.
Mama na. Ate ayan ka.
Patagilid tayo kaya pare.
Ken, makasal na ken.
Pagkasay ka tapat magbaba na.
Ito miras na niya pamuro. Ah.
Ano?
Ah, dami yan.
Oh, tara. Ano ako na pare nga eh. Ayun, angat namin mga kabida. Okay.
Hila lang, hila.
<coughs> Okay. 1, 2.
Sige.
Ah.
Kaya na ba, diretso me. Patali kami guys.
Ah.
Yung cellphone tayo, ito madurog lang.
Ah. Dali, diretso may kayo.
Sige.
Ay, may tural ah. Tural ah, lima pa.
Okay. Yan, pwede na yata.
Ay! Napakala. Ay. Yan, ganyan na lang muna siya. Dami niya lumot. Kinapitan ng lumot. Ah. Grabe yung tubig ngayon talaga, sobrang lakas. Nagulat di si Parang Dennis, kala niya linoloko ko eh. <laughs> Wala nga ang ulan eh.
Wala mang ulan dito ko dito. Wala mang ganong ulan dito.
Yan, ganyan talaga dito sa atin. Bagsakan ng tubig.
Walang ulan dito pero bumabasa.
<laughs> Yan, nakapagdamit. Wala pa kaming damit. Uy! <laughs> Ayan. Ayos na. Salba na namin naman yung bangka.
Pangalawa.
<laughs> Ang lambot nung inapakan niya na pre.
Lambot na.
Lambot lang.
Pwede mahulog.
Buti na lang pala nasa taas yung tali. Kala ko nasa baba. Lamig. Nagbasa ka pa naman. <laughs>
Tayo ko. Hindi na ito, wala kang kayo.
So, yun mga kabida. Bali, nandito na kami sa ilog, oh. Umangat na kami. Daming kahoy, oh. Natatangay.
Ano si Manyotong.
Ayan, dito na kami ni Parang Dennis. At naisalba na namin yung bangka ulit. <laughs> Ayan, to the rescue talaga si Parang Dennis sa atin.
Pangalawang beses.
Tapos dito, may dalawang maliit na tawag nito, pusa. Umakyat dito sa motor natin. Bali, ligaw na pusa. <laughs> Ligaw na pusa po. Pumunta sa atin, gusto ata nilang sumama eh. Kaso maraming bata sa amin, delikado ito. Mga bata. Konting kalmot lang, gastos na. Baba, baba, baba. Baba. <laughs> Pusa sa gilid.
Ang dami pare, oh. Ito, ang dami pa, oh. Oh. Diba? Ano?
Ayo.
Siya, mamamatay na. Kaya natin angat yan.
Tignan natin kung mapapakit natin yung dalawang pusa. Nakakaawa. Ayan, sumasama sila sa amin. <laughs> Lalaw mingilog. Wow, lalaw mingilog. <laughs> Ligtas mo lang ang dalawang pusa. Ay, lulata. Ay, apat. Ay, ni pa yung metong kimbabo.
Rescuer kanyan.
<laughs> Ay, ni pare, pare, ini. Pare, ada ni.
Guloy. Guloy.
Meow. <laughs> Okay.
Ayan.
Wala na. Okay, buntok. Ay.
Kaya? Hindi, paakyatin mo kaya? Hindi aakyat. Meow. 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 Akyat.
Takot.
<laughs>
Takot.
Yun. Yun. <laughs> Nice save na yung isa. Yung isa pa. Yun! <laughs>
Hindi ako tuloy. Gustong gusto niya yung save, oh.
Gusto na. Ah, gusto niya kasi para makaakyat siya mga kabida. <laughs> Konti na lang. Yun! Ayos! Nailigtas. Itong isa pre. Ito oh.
Ang grabe niya.
Kakahawa siya oh. Isa na lang. Nailigtas na natin lahat yung tatlo. Yan. Sige, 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 sige! <laughs> Yun! Oh, yun. Magkakasama na kayo magkakapatid.
Kaso,
Sa daan naman yung problema nila na.
sa daan naman yung problema nila.
Sa karsada, baka mabangga. Sabagay, di pupunta sa gitna yan. Yan oh. Yung magkakapatid na kuting, lima. Iba-ibang kulay nila. Yan, nailigtas. At kesa kasi pag naabutan dito, mawawala, mamamatay lang dito. Mabilis lang itong tumaas mga kabida yung tubig.
Saglit lang yan.
Saglit lang. May nangingisda pa rin, no? No?
Ayun.
Yun, oh.
Yung nagiging skylab niya, marami makukuha. Tayo natin.
Lakas ng tubig na to. Oh.
Humuhukay sa ilalim yan. <laughs>
Oh. Oh, sige na. Maglaro na kayo dyan.
Sila Kuya Roger ata to.
Hey! <laughs>
Sila Kuya Roger.
Pero dyan, aliwa.
Ayun oh, bilis ng bangka nila. Yung maliit na bangka yung gamit.
Ah. So, ayun, nailigtas natin yung tatlo mga kabida. <laughs> Tatlong kuting. Ayan, may papuntang bangka dito pre, oh. No?
<laughs> Oh, masaya na sila, magkakasama na oh. <laughs> To the rescue talaga si Parang Dennis sa mga ayop. <laughs> Kakawa kasi sila pag naabutan dito. Wala, dedo na yan.
May chance sila mabuhay.
Oo, may chance sila. Basta wag lang sila sa daan, sa karsada. Magi sa motor ko oh. <laughs>
Hindi sila, no?
Ayan, may bangka nang yung isda. Ha?
Hindi sila.
Oo. So, ayan mga kabida, bali nagmerienda kami. Nagmimerienda po kami. Sana mahulog. Hindi namin. Yeah, mag-vlog kami. Merienda po tayo. May pinuntahan po kami. May pinapagawa po kami ng tawag nito. Fishing trap. Pero ipon po yung mga nahuhuli. Kaya dumiretso po kami dito magme-merienda. Yes, sada ka. Kwek, kwek, tsaka fishball. Amile, merienda tam.
Amile!
Merienda tam.
Alito!
Ha, hindi mo kilala?
Hindi ako kilala.
Pagi ka.
Ako kilala? Baka hindi mata.
<laughs> Wala tayo kilala, Pande. <laughs>
Uniwasan may kapera na rin na. <laughs>
Merienda tayo mga kabida.
Manila.
Ayan, kilala niyo. Abi kayo mag-vlog. Ano, maka-vlog kami, oh.
Shout out, shout out. Ano mga camera yan?
Ayan, oh. Po yung gumagawa ng sisig, oh. Si Caruel. <laughs> Ayan, si Camille, oh.
Oh, yan yung presyo, no?
Ordinary. Special, 120, 100, oh. Ito po yung kanyang ginagawa sisig. Yan, laman, oh. Halos laman yung kanyang sisig. Yan. <laughs> Ayun, Candaba lang po to. <laughs> Kaya dati na.
Ay, punya mayo mo na. Karen man.
Ah, sige, vlog daw. Yan.
Sige, alika mo rin eh.
Yan, bibili po kami ng melon. May merenda po kami palamig.
Palamig.
Tatlo.
Ay, di kayo, alika makisangot.
Tiglilima yan. Tiglilima.
Yeah.
<laughs> May kamal pa. 30. Bibili po kami ng melon. Melon.
Melon, melon.
Masarap, masarap daw sabi ng mga nagtitinda mga kabida. Try nga natin. Oh, masarap nga. Anong pangalan? Wala lagi oh. Wala palang pangalan sa tindahan. Shoutout kayo. Albayan niya yung vlog namin na. Tara. Tara mga kabida. Okay na. Thank you.